So what's up ulit mga ka-RJ Spider. Ito na naman tayo, magpapalaban na lang tayo ng ating mga gagamba. Ang paglalabanin natin ay ito guys. Yan. Kulay nito yung orange. Orange na parang may pagkadilaw, pero orange yan ang makakalaban niya guys. Ito. Abuhin. Abuhin. Oh. Pili na kayo guys, mga ka-RJ. Dito ba kayo sa wala? Oh. Meron pala to, meron. Oh, kaya dito sa wala. So, tira na natin to guys. Sana magbigay ng magandang laban guys. Mga ka-RJ, mga boss. Yan. Ito yung wala. Yan yung wala guys. Wala. Eh, nahulog. Sorry guys, nahulog. Nawala. Nahila yung kanya. Ito yung meron guys. Yeah. Okay. Sana yung magbigay ng magandang laban. Uy. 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 Maraming sapot kasi. Okay. So, yun! Palagan na naman guys! Yun! Yun! Uy! Okay. 1-0, 1 sa wala. Meron 0-0. Ito, talo to meron. Wins yung, ay 1 win, 1 loss to guys. 1 win sa wala, 1 loss dito sa meron. Okay guys. Isa pa, sana magbigay pa ng magandang laban guys. Oops, papatalikuran. <laughs> Papatalikuran yung wala. Ay, yung meron pala. Ito yung nasa wala ah. Yung meron. So, minsan gagawa na lang tayo ng gradas para kuwan.
Na, kuluntoy parehos. Kuluntoy pareha. Yun, palagan pa rin guys. Yun. Okay. So, to score sa wala ulit. Dalawang bisis. At saka itong meron, dalawa na, dalawa ng tangkwan. Ito, ano ba yun? Talo ito, dalawang bisis to. Meron talo. Itong sa wala, panalo ng dalawang bisis. So, isa pa. Guys, sana ay magbigay pa ng magandang laban. 2-0 ang score guys. Yung wala, 2. Ito yung panalo niya. Yung meron, dalawa ang talo niya guys. Okay. So, isa pa. Kasi dito sa Pangasinan, tatlong bisis eh. Tatlong bisis. Uy! Tatlong bisis bago mananalo yung gagamba guys. So, bigay pa ng magandang laban. Yun, palagan pa rin guys. Yun, palagan pa rin. Lo. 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 Ay. So, panalo rin itong meron guys. 2-1. Nako. Nagpabaya kasi ito. Kumagat pero sa paa yung kinagat niya. Ito naman, kumagat sa pusod. Guys, mga ka-RJ. So, isa pa. 2 win, 1 ay 2 win at saka isang laglag. Ito naman, dalawang laglag, isang panalo. So, tignan pa natin guys kung lalaban pa sila. Ito yung meron na.
Malakas pa yung meron na. Parang mata. Uy. Pasensya na guys, medyo sinisipon tayo ngayon eh. So, isa pa. Isa pang. Uy. Kumakagat pa rin ito. Matapang talaga. Oh. Kuluntoy na nga kumakagat pa. Itong nasa bandang wala. Uy. Oopsing. Huwag ka ganyan. Dapat pareho ang laban. Malakas, malakas pa yung nasa meron guys oh. Uy! Tignan na hul. Oops. And, so, yeah. Yun! Palagan pa rin guys. Palagan pa rin. Oopsing. Nagpalagan pa rin guys. So, tingnan pa natin kung papalag pa guys ha. Malakas pa rin yung nasa sige. Oops, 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 oops. Tama, papatalikuran eh. Ay, parehas na kuluntoy guys oh. Ay. Pasensya na guys, sinisipon tayo ngayon. Sorry. Wait lang guys, <laughs> sinisipon tayo eh. Pasensya na guys. Tao lang, sinisipon. Tao lang guys. So, isa pang pagkakataon guys. Paglalabanan pa natin. Isa pang pagkakataon kung hindi na maglaban to guys. Tigil na natin guys.
Oh, kumakagat pa rin. Kumakagat pa rin to guys. Kumakagat pa rin. Kung nasa bandang wala. Pero mas malalakas yung meron, no? So isa pa. Kung hindi nalalaban to, tigil na natin mga ka-RJ ha. Mga ka-RJ Spider. Ay, yun lang. Kumagat to, kumagat, pero ito nasa meron, pero tumagat, pero pumunta pa, tumakbo. <laughs> So, isa pa, isa pa, guys. Sana yun ito. Wala na guys, tigil na natin to. Baka maban pa tayo ni YouTube. So, tabla na lang natin to guys. I-rematch na lang natin ulit. Oh, wala na, mahina na yung mga gagamba natin eh. Yan. Mahina na guys. Oh. Wala na. Mahina na guys. Ito, mahina din to. Oh. Hindi na rin lalaban to guys. So, tabla na lang natin guys, mga ka-RJ. Baka iban tayo ni YouTube. So, hanggang dito na lang mga ka-RJ. Paki-click ang button, paki-comment, share, likes, para updated kayo sa mga bago kong video mga ka-RJ Spider. So, abangan nyo na lang itong rematch ng mga gagamba natin, yung mga tabla. <laughs> Okay, mga ka-RJ Spider, hanggang sa muli. Peace out. God bless all.